Itong mga to, walang magawa talaga sa buhay, kundi tumambay. Yung isa talaga mukhang tambay. Yung isa may itsura eh. Kasi walang alam gawin kundi mag-inom, tumambay. Walang future. Nakakairita talaga. Ba yan, nai-stress ako sa kanila. Araw-araw na lang ganito. Ah, nakakainis.
Ay, grabe.
Pabili nga po nung ano, pabili nga po ng isang tinapay.
Tinapay.
Yes po. Yan.
Ito, yan.
Yes po. Isa lang po. Walang ginagawa tong mga to kundi magchismisan laang. Ang tataba, yun lang alam gawin sa buhay. Nakakainis. Tama pinag-uusapan ng mga to. Ba yan, walang magawa sa buhay. Nakakairita talaga sila. Alis na nga.
Ayos, kita mo naman, oh, paghihirap natin. Ay!
Ano ba naman? Nakakainis, ha?
Kasi ikaw, pare.
Lagi na lang kayo.
Ay, ate, pasensya na.
Papasok pa ako sa work.
Ay, pasensya na, ate, kasi hindi ko napansin, ate.
Nadudumihan ako.
Sorry, ha.
My God naman.
Pasensya na. Ikaw kasi.
Mag-ingat naman kayo.
Hindi natin napansin. Ate, pasensya na, ha.
Di ba kayo mga tambay?
Pasensya na, ate. Basta, basta, pasado tayo. Tayo, punta tayo dito.
Wala naman, wala alam gawin kundi tumambay ng tumambay.
Sige, nagalit tuloy.
Nakakainis talaga.
<laughs> Basta pasado tayo, pare. Yan.
Tayo, masaya tayo, no?
Ano kayang mabili? Pabili nga po nung ano. Ano bang dapat kong maibaon? May ano po ba kayo? May biscuit po ba kayo? Ano po ano meron kayo dyan? Sige nga po, patingin nga po ako ng mga biscuits. Yan.
Ina, pabili nga ng ano, ng mega sardines.
Ano ba yan? Ang babastos, ha?
Ina, paano nga po ng ano, mega...
Excuse me!
Ina, yung itlog niyo, magkano po yun?
Grabe talaga, parang walang modo.
Ina, may mani kayo? Pabili naman ng ano.
Excuse me, excuse me.
Ay, ano ba
Ano ba yun? Eh, hotdog sana ka.
Ay, hotdog.
Excuse me!
Ay.
Ako na una. Ano ba?
Ay, sorry.
Ang lalaki niyo, singit kayo ng singit.
Ay, pasensya. Ay.
Ako na unang bumili, di ba? Nabili ako.
Teka,
Nagsimasingit kayo.
Ay, sorry.
sandali lang ate. Issue ang size?
Oo! Kasi lalaki niyo.
Teka lang, huwag kayong mag-away. Teka lang, ang liit mo kasi ate, hindi ka namin nakita.
Grabe kayo ha. Bumibili ako. Pasensya na ha.
Sorry.
Ayaw mo kasi laksan yung boses mo, kaya hindi ka naririnig ni Ina
Hindi ko kasi alam na wala kayong
Oo.
eh.
modo. Pasensya na.
Sige, mag-away ka.
Ah, siya, sige.
Ate, di bali na lang ha. Hindi na ako bibili.
Ay, hindi. Ina, pabili po kami ng egg.
Nakakainis talaga. Parang mga walang...
Ano nga gusto mo, sis?
Sabagay, hindi ba kayo professional?
Ano nga yun?
Grabe,
Ang
Sinasabi mo kanina.
nakaka-stress na naman.
taray. Ang taray, hindi ko naman nakita, tang liit.
Hindi ko din narinig, parang daga.
Oh, ina, hindi ko nakita. Tang liit-liit naman oh, sa gilid.
Pasensya na, Ina. Ho, Ina, ibalik na natin.
Oho.
Magkano nga po ulit yung itlog nyo? Pwede po ba makabili ng tatlo para I love you? Baka sakaling si ate eh hindi na magagalit sa amin.
Nagalit eh, ina, may manibaga kayo. Pabili naman.
O, Ina, samahan niyo na rin ng hotdog ha. At masarap at sarap ang aming almusal.
Opo, tatlong itlog at isang hotdog lang.
Ayos din pala lasa nito, no?
Oo, masarap yan. Paypay naman yung tubig, tol.
Mamaya mo na. Oh. Ako kumuha nito.
Nauuhaw ako, nauuhaw ako.
Aba. Aba. Ayan.
Patay na tayo.
Punyeta!
Tayo yan.
Anong problema niyo sa akin?
Ate, sorry po.
Ha? Ano ba to? Basang-basa ako! Pupunta pa ako sa work ko!
Ate, pasensya na po.
My God! Anong pasensya? Ano magagawa ng pasensya mo, ha? Palibhasa kasi mga tambay kayo. Wala kayong alam gawin sa buhay ninyo. Mga walang pinag-aralan.
Grabe naman kayo, ate, sa amin.
Eh, ano gagawin ko dito? Uuwi pa ako? Ha?
Di naman namin sinasadya eh.
Malilate na ako? Palibhasa kasi wala kayong trabaho. Hindi nyo alam.
Hindi ko naman nakakita ang dumadaan ka, ate.
Malilate na ako. Eh, palibhasa nga kasi, di ba? Wala kayong alam. Mga clumsy kayo.
So, sorry na lang po kami sa inyo, ate.
Ano magagawa ng sorry ninyo? Ano magagawa? Sige nga, basa na ako, oh. Pati itong bag ko, alam itong bag ko, mahal to. At dito kayang bayaran, alam bakit?
Opo.
Wala kayong trabaho.
Grabe ka naman, ate. Sakit naman nun.
Visit kayo eh, no? Agang-aga. Wala kayong magawa.
Hindi naman namin sinasadya.
Huwag kayong pakalat-kalat dyan.
Sige po, pasensya na po, ate.
Mga buwisit.
Hindi na po maulit.
Visit talaga itong mga to. Ano ba to? Basang-basa ako.
Tara na.
Buwisit.
Sinasadya eh.
Pa yan. Tissue nga po.
1, 2, 3,
Tissue po.
6, 7, 8, 3, 7, 6, 5,
Tissue po.
4, 3,
Tissue po.
3, 2, and 1.
2, 1,
1, 2,
Excuse me.
2, 3, 4, 5,
3, 4, 5,
Excuse me.
6, 7, 8, 7, 6,
6, 7, 8, 8, 7, 6, 5,
Excuse me.
4, 3.
4, 3, 2.
Excuse me. Ang ingay-ingay nyo, hindi ako marinig. Nabili kasi ako eh, no?
Lakasan mo kasi ang boses mo, Ateng. Tara na, huwag ninyo pa.
Ano ginagawa nyo? Nag-gym kayo? Nag-ano ba?
Atche, alam ngang mag-exercise ng tahimik ang tunog.
Nagsusumba?
Ano, bingi lang? Mute lang?
Alam nyo, teka lang ha. Wala na kayong pag-asa.
Ano, Pepe?
Ang tataba ninyo, hindi na kayo papayat.
Oy!
Oh, sakit magsalita.
Yung matataba ang bagong sexy ngayon.
Huwag kayo dito mag-workout.
Ikaw nga tinan mo, butot balat ka.
Halika nga.
Kumain ka kaya?
Halika, halika, lumapit ka dito.
Kumain ka!
Nakakahiya yung mga bilbil nyo.
Pigilan ko, nako, nako.
Huwag kayo dito umalis kayo dito.
Ay, hindi kita pinipigilan. Sige, banatan mo! Banatan
Pigilan
Umalis kayo
mo!
mo ako.
Hindi, ayoko, ayoko.
Umalis kayo dito.
Go, go!
Grabe ka magsalita.
Grabe kayo. Ang tataba ninyo. Pag dyan pa kayo nagsusumba? Anong feeling ninyo sa buhay nyo, ha?
Excuse me. Excuse me, mataba na nga, sinasabi pa?
Ganda ninyo?
Sinasabi pa?
Nakakadress ka lang ng ganyan, kala mo.
Ano ba yan?
Ang ingay ninyo.
O kaya nga.
Alam niyo, hindi dito ang tamang
Ano ba to?
Isa ka magsusumba sa gitna ng riles.
pagsusumba, ha?
Eh, kung may dumaan trend,
Hindi dito.
Huwag ka magalit.
nabangga kami.
Huwag, o kaya, ano bang gusto mo?
Teka,
Ba't ko papatulan tong mga to?
Pigilan mo ko.
nakakatapang ito eh. Ayoko nga, sige na, banatan mo.
Hindi ko dapat patulan tong mga... Hindi ako mapatol sa mga tulad nyo. Mabababa ang level, okay?
Eh, so what are you doing now?
Wow!
Di ba pumapatol ka na nga?
Ang tataba na... Ba't hindi na lang kayo magtrabaho, ha?
Wow, makalain pang mataba.
Ano bang gusto mo?
Balat-balat kayo.
<laughs>
Ano?
Banatan mo, pakita mo malaki
Ano?
Wala ko sa
ka.
Ano?
mood.
Oh.
Sige!
Wala ko sa mood makipag-away.
Grabe.
Palibhasa.
Nakakahiya naman doon sa may tindahan.
Oo nga.
Wala kayong mga pinag-aralan kasi, no?
Lakasan mo kasi ang boses mo para...
Ay, wala ba kami
Sis,
Aalis na lang
pinag-aralan?
parang daga.
ako, no? Wala akong panahon at late na ako, may trabaho ako.
Bakit nga ba?
Kayo kasi mga tambay lang, wala kang pinaggagawa.
Ay!
Ay, tambay daw tayo.
Excuse me, okay?
Sis?
Mga mababang uri.
Nagayang-iya naman ako.
Sis? Oh, balik! Bumalik ka dito! Kaya-kaya ka niya!
Bumalik ka dito!
Bumalik ka!
Pigilan mo ako!
Ayoko nga! Sige nga! Pupunta ka doon! Dali! Banatan mo!
Wag na.
Ah,
<laughs> Dito na lang ako.
siya, sige, sabi ko nga.
Okay, magsumba na lang tayo.
Ano ba? Oo, sige na. O ano, Jello? Ano nangyari? Ano ba? Ano problema mo? Iniwan ka ba ng jowa mo? Ano? Magsalita ka! Ano ba?
Muntikan tayo masunugan.
Ano? Ano nangyari yun? Umalis Kamusta ka? Ano nangyari sa'yo?
Okay lang ako, ate.
Wala kang sugat?
Wala.
Paano nasunog yung bahay natin? Muntik na. Ano ba? Ano ba? Kwento mo.
Yung charger, ate, bigla sumabog, bigla, nataranta lang ako.
Naku na.
Hindi ko na alam gagawin kanina.
Sino tumulong sa'yo?
Yung mga tao sa labas, sila Braille, sila Ate Kat.
Sila?
Buti lang nandiyan sila.
Yung mga tambay?
Oo.
Sila yung tumulong sa'yo?
Oo, ate.
Alam mo bang kaaway ko sila? Nilalait-lait ko sila. Sigurado ka ba? Wala kang sugat? Dalhin sa ospital. Gusto mo?
Okay lang ako, ate.
Asan sila?
Nandun sila, ate, sa tindahan.
Hingi tayo ng kapasalamat ako at hingi akong sorry. Kaaway ko kasi sila kaninang maga nga, kaaway ko yung mga yun eh. Tapos sila pa pala yung tutulong sa atin. Buti nakaligtas ka. Diyos ko. Diyos ko naman.
Laki pa salamat ko, ate. Nandiyan sila. Kung wala sila, baka wala na tayong bahay.
Oo nga, Diyos ko, salamat kay Lord. Diyos ko, tara, samahan mo ako sa kanila. Mapasalamat ako sa kanila, ha? Diyos ko, okay ka lang ba talaga?
Okay lang ako.
Wala kang sugat, ha? Sigurado ka, ha?
Okay lang ako.
Sure ka, ha?
Okay lang ako.
O, tara doon.
Ay, nako. Alam mo ate, kung hindi natin abutan yon, siguro, nako.
Ay, sunog.
Kaya nga eh.
Tama kayo dyan. Eh, kamusta ba kayo? Di ba naman kayo nasaktan?
Ayos naman kami, ate.
Okay lang.
Ay, ikaw, oh, ayos ka lang.
Mo, pagod ako.
Ikaw ba? Okay lang, pre.
Okay
Ay, wala
Ah,
lang ako.
talaga eh.
grabe. Eh, nabuhat ko yung rep palabas eh.
Ganun talaga.
<laughs> Ikaw ba ganong binuhat mo?
Ako talagang bilisan ko pagkuha ng tubig. Kasi nalaki na apoy eh.
Diyos ko, ay, naawa naman eh.
Sabi ko nga dito, bilisan mo pagkuha ng tubig. Kasi syempre nalaki na.
Kaya nga.
O wala naman tayo agad maingat. Syempre, sikip.
Kaya nga.
Oo, kaya
Oo.
Mabuti na laang, mabilis tayo.
Yes.
Tsaka mabuti maraming tumulong na kapitbahay.
Diba?
Kung hindi, tupok yun.
Oo.
Ubus ang bahay, ubus ang lahat ng ari-arian,
Kaya nga talagang nakaka-proud din
Walang
no?
tayo.
matitira sa mga gamit.
Ay, sinabi mo pa.
Tama.
Sayang na sayang.
Mahirap talaga, no?
Ah, ah.
Hirap talaga pag nasusunugan.
Uy, Toy, parang nasunog yung tenga mo.
Ate, yan sila, ate.
Ay, hindi pala. Natural pala yan.
Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na mga mapanghusga. Ayan na, ayan na.
Yan sila.
Gusto ko sanang mag-thank you sa inyo. Kuya, ate,
Mga tol, thank you daw.
Hindi, wala po yun. Wala po yun.
salamat ha, kasi kundi dahil sa inyo, wala na kaming bahay ngayon.
Ay, siguro naman po, kay ganito lang kami, pag may nakita ng ano,
Ako pa yung humuhusga sa inyo.
wala po.
Sorry sa katarayan ko. Sorry na papag-initan ko kayo. Kayo pa pala yung makakatulong sa akin at sa kapatid ko. Thank you talaga. At sorry.
Okay ka lang.
Okay lang ako.
Hindi ka nasaktan, bunso?
Sorry.
Hindi ka ba nasaktan?
Hindi, okay lang po ako. Ate, salamat po.
Okay lang.
Kundi dahil po sa inyo, hindi.
Oo nga eh.
Talagang masusunugan na po kami.
Okay lang yan.
Ako,
Tayo magkakapit bahay dito, dapat tayo magtutulungan.
Kaya wala talagang ibang magdadamayan.
Wala yun, wala problema yun.
Salamat, Kuya.
Tayo-tayo lang.
Tulungan-tulungan lang.
Kuya Bani, Kuya Brian.
Yes.
Salamat.
nako, simula ngayon, pwede bang friends na tayo?
Okay lang.
Ay, sige po, wala pong problema yun.
Oh, sorry talaga ha.
Kami naman po ganito lang, pero maasahan nyo naman po kami sa
Salamat, Kuya. Kuya
Wala yun.
ganyan.
Wala
Brian, salamat.
Sorry.
problema. Wala pa problema yata.
Hindi dahil sa inyo.
Sorry talaga.
Kami tutulong naman.
Hindi ko sinasadya.
Okay lang, pero isa lang dapat mong tandaan ha.
Salamat.
Tayo dito ay magkakapit bahay. O kahit saan ka man lugar pumunta. Huwag na huwag kang manghuhusga sa mga tao base lang sa nakikita mo na ginagawa nila. Kagaya namin ni Ma'am Cathy, ikaw talaga lagi mo kami naasar malalaki ang katawan. Nagpapayat na nga, te. O, di ba?
Sorry talaga.
Saka hindi ka namin pinag-uusapan. Hanga nga kami sa'yo eh, di ba?
Oo, natutuwa nga kami pag naka Louis Vuitton ka dyan,
Yeah, oo.
Oo.
dumadaan.
Kakaiba.
Idol ka nga namin eh. Kaya nga nagpipilit kami makatapos para baka sakali maging kagaya mo din kami.
Oo. Correct. Oo, alam ba yun?
Uy sis, alam mo ba malapit na akong gumraduate sa TESDA?
Ay, hindi.
Sa wakas matutupad na ang pangarap ko.
Alam ko yun, magkaklase tayo eh.
Sabi ko nga eh. Sinabi ko nga yun.
Ano ba naman yan?
Oo nga, sinabi ko nga. O eh, ano bang plano mo pagkatapos nito? Mag-a-abroad ka ba? Mag-aayos ka na ba ng mga papel? O dito ka na maghahanap sa Pilipinas?
Ay nako sis, ang gusto ko lang naman, maging maganda talaga ang buhay. Kaya nga tayo nag-aral, di ba?
Sa bagay, baka sakali makakaahon na tayo, makakaalis dito. Diyos ko, wala nang pagbabago.
Correct. Pagka-graduate natin, sister, mabilis na yan.
Sa bagay.
Pag-isipan na natin lahat ng mga gusto natin gawin.
O, eh, teka muna, ano isusuot mo sa graduation? Baka naman bonggang-bongga ka dyan, ha?
Hindi naman, mula lang dito hanggang kanto yung gown.
Pambihira! May tagahila ba?
<laughs> May tagahila, mga tatlo.
Kailangan mo ba? Ay, ayun lang. Sabi ko nga, eh, paghahanap ba kita o ano?
Hindi na, sis. Pero sis, ganito ha.
Oh.
Siyempre, ang tagal na natin dito sa Riles nakatira. Diyos ko, sis, ganito pa lang tayo kaliit, nandito na tayo.
Sinabi mo pa. Oh, wala ka pang panty, nananakbo ka pa. Nakita-kita kita.
Nakita mo, sis, grabe ka.
Oo naman. Malaki ba o maliit?
Huwag kang ganyan.
Ah, okay.
Secret lang yun.
Sige. Oo, sige.
Oh, tapos, sis, di ba, ang tagal na natin dito nakatira.
Oo.
Siyempre, gusto naman natin may iba yung buhay natin, di ba? Kaya naman tayo nag-aral eh.
Sa bagay.
Tapos, siyempre, ang dami pa natin nakikita ang mga, hindi naman lahat, di ba? May mga positive din naman.
Oo, nakikita natin araw-araw yung dumadaan. Ang gaganda ng dress, ang gaganda ng mga shoes.
Kaya nga, sis, oo.
Kailan kaya tayo makakatikim ng ganun? Ano ba yun, sis?
Di ba pag
Louis Vuitton ba yun? Ang tawag doon?
parang mga branded, di pag dumadaan nga siya dito, di ba? Ang ganda-ganda niyang tingnan, oo.
Nakakapatingin nga. Oo.
Saka parang ang laki ng sweldo niya, sister.
Nakakainggit. O pag lumaki ang sweldo mo, anong gagawin mo?
Malaki pa rin ako, pero yung sweldo malaki talaga, sis.
Sa bagay. O, pero maganda doon, ang maganda doon, ang pamilya, maitatawid na, maiaalis na dito, at kakain na ng 3 beses sa maghapon.
Pero naman ang mga alahas, ang gaganda. Oo. Correct. Unang-una. Unang-una ang pamilya, sis. Yes. Yun lang naman ang gusto natin sa buhay, sis.
Okay, ito yung title natin.
Oo, sige, sige.
Environment, di ba?
Oo.
After natin na ma-publish yan, gagawa na tayo ng story.
Oo.
Okay. After nyan, anong gagawin mo? Siyempre, gagawa tayo ng part 1 muna.
Siyempre, yung part 1.
Okay. Oo.
Oo.
Tapos, after nun, ipapaprove natin yun, ha?
Oo, okay, sige.
Kailangan ayusin natin yun.
Oo, ayusin natin.
Siyempre, kailangan natin gawin to, tapusin para sa pangarap natin.
Mm. Oo.
Tapos ito, gagawin natin to, medyo mahirap to eh.
Ayan, yan.
Okay.
Kailangan natin talagang pagtulungan yan.
Oo, kailangan talaga natin tapusin pati din to, di ba?
Mm. Tapusin natin agad.
Siyempre, kailangan din natin ng oras, tsaka ng tulong natin.
Oo,
Kasi siyempre, ang hirap din naman mahahagol tayo, di ba?
oo.
Kilala mo naman si ma'am.
Oo, napakataray no.
Lagi nang galit yun. Kaya nga eh. Ito, basta ganito gagawin natin, ha?
Laging mainit ang ulo.
Ito ang gagawin natin. Kapag nagawa na natin to, survey na agad tayo, ha?
Oo, survey na agad tayo.
Wala na tayong sasayang oras, ha?
Oo. Oo.
O,
Tapos after nun, punta na tayo dito. Ine-next na natin to, ha?
Oo, sige. Sunod na natin yan.
Tapos, papa-approve na ulit natin yun. Pero sana, ma-approve tayo.
Oo.
Basta ito yung title natin, walang mga problema yan, ha?
Oo. Yan na yun.
Focus lang tayo, ha?
Oo, mag-focus lang tayo.
Okay, sige. Okay naman din.
Kaya natin yan. Oo.
Yung inggit na may inspirasyon ba, di ba?
Oo.
Nagigilty tuloy ako.
Mabuti ka pa nga eh.
Oo.
Agad-agad, natikman mo na yung ganyan. Agad-agad, kaya mong iahon ng pamilya mo. Eh kami, nandito pa rin. Umidad na kami ng ganito. Kaya walang choice. Magsisiksa at magsisikap kami.
Yes.
Gaya mo. Kaya sana naman, yung pagtingin namin sa'yo bilang idolo namin, hindi naman sana masira.
Yes.
Pero mukhang okay na naman, kaya nakakatuwa.
Tsaka, pwede ka ba naman namin pabayaan yung bahay? Diyos ko.
So, yan, di ba, pare?
Isa gwapo na rin, oh.
Ay, ako, talaga
<laughs> Ang
Eh tsaka,
buhos, tubig!
pogi ng kapatid mo.
ang kapatid mo,
Ikaw pa nga.
Buhos, tubig!
Diyos ko naman.
Ikaw talaga.
Alam nga namang hindi kami dumamay
Diyos ko.
Buti hindi
dyan.
Oh.
napahamak tong kapatid ko. Diyos ko, nag-iisa na lang to.
Ay, nako, hindi talaga. Mukha man kaming mga ganun
Kaya nga, kaya nga.
Ganto. Pero may puso pa din naman kami.
lang, ay siyempre, may puso kami.
Paano ba ako makakabawi?
Malaki ang puso namin.
Patingin nga na puso, akala ko saging lang ang may puso.
Paano ba ako makakabawi sa inyo?
Di, basta kami, ate, masaya kaming nakatulong.
Wala, okay lang yan. Oo.
Hindi, gusto ko pumunta kayo sa bahay, pagluluto ko kayo.
Ay, maganda yun!
Ay, wow!
Wow!
Bet na bet namin yan.
Ay, sorry, diet.
Tayo.
Diet ako.
Hindi, hindi. Magsusumba naman kay mamaya eh.
Ayun lang.
Oh, sumba, kasama ka na.
Sasama ka
Oo, kasama na ako.
Okay,
na.
Kasama ka, ha?
Ayun, yun ang maganda sa'yo.
tambay, kasama ka sa tambay. Ah!
Ikaw, kasama ka din, ha?
Di ba?
Gitna ka.
O, ayan na.
Oh, gitna.
May matatanong na kayong dalawa tungkol sa thesis.
Ayan, ha? Oo.
Ayan!
Tutulungan ko kayo.
Ayan.
Oh, di ba?
Hindi ko alam, natitisis pala tong mga to.
So, mas maganda.
Akala ko nagiinom lang.
Ay, nako.
Ay.
Oh, hindi.
Eh kayo, anong ginagawa nyo lagi
Hindi, talaga may pag-aaral po kami.
Aba, nag-aaral kami.
dito?
Hindi mo alam.
Kasi kumukuha kami ng kurso sa TESDA.
Oo.
Grabe.
Baking, baka sakali, di ba?
Yeah. Baking. Baking, halata ba?
Makaka-abroad kami.
Na masundan din yung kanyang landas, oh, di ba?
Yes. Diba?
Kasi nga inspirasyon, no, di ba?
Tama.
Tama. Gusto kaya namin yung bag mo, yung ganyan, tapos lumalakad ka pa ganyan.
Kaya sa susunod, oo nga, saan ba yung bag mo?
Sa bahay.
Ayan.
Di ba? Oh.
O, di ba yung necklace mo, o gold?
Oh.
Gold.
Ako hindi ko talaga
Gold.
Tsaka gusto din namin ng ganitong dress.
alam.
Kasi pag nagsuot kami ng ganyan ni kapatid na Sarah, mukha kaming drum.
Yes.
Oh, kaya nagsusumba muna kami.
Oy, grabe ka sa drum.
Ah, ano gusto mo?
Oh, teka lang,
Coke?
Container.
Coke?
maiba tayo.
Oh.
Anong oras ba at kailan?
Ay, dinner!
Yan.
Ngayon na.
Oh, tara.
Oo, mag-dinner. Gusto ko ng dinner, oo.
Oh, tara na.
Dinner? Ngayon na?
Oo.
Ah,
Eh,
Tara na, Diyos ko.
gagayak muna ako.
magdadamit ka muna.
Huwag ka na
Oh, sige ha.
Magdamit ka muna.
magdamit. Okay na yan.
Thank you talaga ha. Thank you.
<laughs> Oo,
Friends
Oo pa,
okay lang
tayo maya.
sige. Oh, walang problema yun.
yan. Oo, tara na. Okay.
Buti na lang talaga. Andyan sila.
O ano ka? Okay na, no? Okay na, hindi nakatulong.
Wala ka bang sugat?
Buti na lang, mabait na to eh.
Eh, huwag mo naman sakalin.
Okay ka na ba? Ay!
Okay na ba tayo, di ba?
Meron ka pa bang tinatago?
Okay na tayo, di ba? <laughs>